Abay, grabe nga daw itong litrato ni LeBron James sa Olympics at kinilabutan nga ang maraming fans. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay ito muna nga si Anthony Edwards at ang kanyang unmatched confidence sa kanyang sarili. Talaga nga naman, mga idol, nakilala natin si Anthony Edwards na sobrang tiwala niya sa sarili niya. At sa sobrang tiwala niya nga sa sarili niya, mga idol, ay sinabi niya, di ba, out of the great Olympic players ng Team USA ay siya daw ang number one option nila. Then another video na naman ang lumabas kung saan ito'y pagpapakita na naman ni Anthony Edwards ng kanyang sobrang tiwala sa kanyang sarili. Nang dahil sa video clip ng ito ay sinabi ni Stephen Curry sa kanya na tatalunin nga daw siya neto mga babaeng ito na, mga idol, professional table tennis players at sila nga ang representative para sa Team USA. So alam natin na legit na sila ang best of the best. Pero nang marinig nga ni Anthony Edwards na tatalunin daw siya sa game ng table tennis ng mga professional table tennis player na ito, abay ito ngang naging sagot ni Ant-Man. Pakinggan natin.
They gonna beat me in ping pong 21-0. I don't believe it. I don't believe it. I don't believe it. I'm not having it. I'm not having it. 11-0.
There's only one way to try it out.
What? What? Okay. How? When we gonna do that? Whenever.
Well, kung hindi pa nga kayo kumbinsido na mataas ang self-confidence na ito nga ni Anthony Edwards sa kanyang skills, abay ito pa ang isang patunay dyan. At ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si LeBron James, pero bago ang main topic natin ay eto muna nga ang video clip na lumabas kung saan ang professional din na tennis player na ito ay talaga namang na-starstruck kay LeBron James. Hindi siya makapaniwala na kasama niya nga itong si LeBron. Panoorin natin.
This right here, this is number one right here.
Yeah, this is Yeah.
Tight right here.
This is crazy. With LeBron James.
That's
incredible. With LeBron James.
And then eto na nga ang grabing litrato nga daw ni LeBron James, mga idol, at talagang kinilabutan nga mga fans ng dahil dito. Nang dahil alam nyo ba ang atleta nga ng Team USA pagdating sa track and field na si Chari Hawkins ay pinost nga ang litratong ito, mga idol, kung saan meron nga siyang picture nung siya ay middle school pa kasama si LeBron James nung siya ay high school star na, nung nafe-feature na itong si LeBron sa ESPN, at after nyan ay dumiretso na siya sa NBA. Kumbaga dito ang pag-uumpisa ng pagdodomina nga daw ni LeBron James in the NBA. This is almost 20 to 21 years ago na, mga idol. And then 21 to 21 years later ay itong si Chari Hawkins ay nagpost nga ng another litrato kasama na naman si LeBron James, pero this time sila nga ay mga Olympians na. So that's how long, mga idol, na itong si LeBron James is a basketball star. Walang kakupas-kupas nga daw, mga idol. At sabi nga at komento ng ibang mga fan ay talaga naman daw crazy itong pangyayaring ito. Grabe nga daw talaga itong si LeBron James at ang kanyang longevity. At sabi ng isa ay everyday we see more reason as why Bron is the GOAT.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong komento at opinion? At yan ay ilagay nyo lamang sa ating comment section.